Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Noong 2015 kami unang nagkakilala ni Gian. Bagong sali siya sa cheerleading squad namin sa paaralan, habang ako ay kasapi na sa loob ng 2 taon. Agad kaming nagkasundo magkaibigan dahil pareho kaming masayahin. Madalas kami na magkasama sa mga ensayo at pag-uwi. Mayroon kaming walang katapusan na kwentuhan at tawanan. Minsan nga nagkakating kami sa mga klase para makapaglibot. Magkaiba kami ng course ni Gian. IT ako tapos accountancy naman siya. Sa aming cheerleading squad, may isang tao talagang kinaiinisan namin. Tawagin na lang natin siya ngayon na Vina. Sobrang mapilit si Vina hanggang sa puntong kahit sino ka pa, utusan ka niya na kumuha ng tubig sa bukal at iba pa. Pati nga ang aming coach ay inuutusan niya. Palagi din siyang masungit kahit wala namang ginagawa sa kanya. Every training namin ng cheerdance ganyan na lang palagi ang routine ni Vina, magpakabossy at magsungit. Nung isang training namin kinausap ako ni Gian. Nagrant lang siya kung gaano siya kaasar kay Vina kasi ayon nga, natarayan na naman siya nito pero hindi ito yung karaniwan na rant ni Gian. Niyaya niya ako na pumunta ng Quiapo sa Sabado. Ipagtirik daw namin si Vina ng itim na kandila. Dinadasalan daw ang mga kandilang iyon at sinasabing ang sinumang pagtitirik mo nito ay mamalasin. Ngunit mayroon din itong balik sa iyo. Pumayag naman akong sumama dahil una, napupuno na rin ako kay Vina. Kahit kausapin ko siya ng maayos, wala itong epekto sa kanya. Pangalawa, wala kaming ensayo sa Sabado at pangatlo, wala rin namang masama sa pagsubok dahil hindi naman ako naniniwala doon dahil ako ay Katoliko. Pagdating namin sa Quiapo, hinanap agad namin yung mga nagtitinda ng kandila. May mga kulay na pwede pagpilian gaya ng pulang kandila, para swertihin sa pag-ibig, at puting kandila, para sa peace of mind, pero syempre, yung itim na kandila talaga ang pinunta namin. Nakapagtirik na kami at syempre tuwang-tuwa si Gian, kaso in-expect niya na talagang mamalasin na si Vina. Dumaan kami saglit sa simbahan at nung naglalakad na kami papuntang LRT para makauwi na sana, may matandang babae kaming nadaanan. Nakatitig lang siya sa amin. Sabi niya, "Mga iha, lumapit kayo dito at kayo ay huhulaan ko." Konting donasyon lang ang kapalit, kita ko agad sa mukha ni Gianni na interesado siya, at ayon na nga, hinila niya ako papunta dun kay nanay.
Sabi niya, "Tara na te. Gustong gusto ko subukan yung mga hula na ganyan." Tinawanan ko lang siya at sabi ko ay hihintayin ko na lang siya sa isang tabi. Kasi di nga ako naniniwala sa hula at baka mamaya mapraning pa ako sa magiging hula sa akin. Makalipas ang 15 minuto ay natapos na ang panghuhula sa kanya. Habang kami ay naglalakad papuntang LRT, tinanong ko si Gian kung ano ang resulta ng kanyang hula. Sabi niya, sinabi raw ng manghuhula na ang mapapangasawa niya ay moreno at mayaman. Pangalawa, sinabi rin sa kanya na kailangan niyang palaging ingatan ang kanyang kalusugan dahil nga siya ay madaling magkasakit, na totoo naman. At ang pinakahuli ay kailangan din daw niyang mag-ingat sa mga pagkakataon na may kinalaman sa tubig, tulad ng paglangoy, pag-akyat sa barko at iba pa. Parang hindi naman gaanong nabahala si Gian sa mga hula. Pagkalipas ng ilang araw, nakalimutan na rin namin ang mga sinabi ng manghuhula. Nagtuloy ang ASEAN Summit noong 2015 na humantong sa halos isang linggong non-working holiday. Nangyari ito nang dumating ang tito ni Gian mula sa California, kaya't nagkaroon sila ng pamilyang outing. Wala rin kaming ensayo noong mga panahong iyon dahil walang pasok. Nagbakasyon sila sa Zambales ng 2 araw at isang gabi. Bago sila umalis, nagka-text kami ni Gian. Sinabi niya na hindi niya ako magagawang mag-text kapag dumating sila doon dahil isla daw ito at walang signal. Kaya inabot ng 2 araw na hindi siya nagpaparamdam sa akin. Sabi ko sa kanya na mag-enjoy at mag-ingat sila doon. Lumipas ang 4 na araw at nagtataka ako na wala pa rin akong natatanggap na text mula kay Gian. Pati sa Facebook, hindi pa rin siya nag-o-online. Nagduda ako kung bakit wala pa rin siyang balita. Kaya nagdesisyong mag-text ulit ako kay Gian, na halos puro biro ang laman ng text gaya ng, "Hoy Gian Taba." Sa wakas, mayroong nag-reply, ngunit hindi ko alam kung dapat kong paniwalaan ang aking nabasa. Good PNT. Si Tita Ajik mo ito, Mom of Gian. Wala na si Gian. Nung pauwi na kami galing isla, tumaob ang bangka na sinasakyan namin sa sobrang lakas ng alon. Ngayon pa lang namin mauwi ang bangkay niya kasi nagkaroon pa ng investigasyon dito. Ite-text na lang kita mamaya para sa iba pang detalye ng burol. Salamat. Please pray. Di ko alam kung ano mararamdaman ko. Di ako makaiyak kasi kinikilabutan ako. Naalala ko yung manghuhula dun sa Quiapo. Totoo nga ba talaga yung hula niya kay Gian o nagkataon lang? Ang gulo-gulo ng isip ko.
Parang nawawalan ako ng kumpiyansa para magpatuloy sa pagsasanay dahil sa sobrang kalungkutan. Pati ang aming mga kasamahan sa cheerdance ay lubhang nalungkot din, malaki rin ang kailangang baguhin sa aming sayaw. Nawalang isa sa aming grupo at hindi na namin maibubuo ang pyramid na pinaghahandaan namin. Dumating na yung araw ng competition. Habang binubuhat namin si Vina ay aksidenteng nadulas ang paa niya na naging kadahilanan para siya ay malaglag. Napilayan siya sa sobrang taas ng pinagbagsakan niya. Siguro nga yun ang epekto ng itim na kandila. At sa'yo naman, Gian, sobrang miss na kita. Di na ulit ako sumali sa cheering squad sa sobrang lungkot. Di ko malilimutan lahat ng pinagsamahan natin kahit sa maikling panahon lang. Rest in peace. May ilang mga kwento ako na base sa mga naririnig ko sa aking mga magulang at mga kapitbahay. Ang aking ama ay 57 taong gulang na ngayon. Noong siya ay 26 taong gulang pa lamang, mayroon siyang nakarelasyon bago pa dumating ang aking ina. Ang dating kasintahan niya ay taga Bohol at si Papa naman ay taga Leyte. Umuwi siya sa kanyang probinsya nang hindi nagpaalam sa kanyang kasintahan. Noong una, napansin niya na sobrang kati ng kanyang hinlalaki sa kanang paa. Pagkalipas ng isang linggo, namaga ito at lumubo at hindi na siya makalakad dahil sa kondisyon niya. Nagpatingin sila sa isang clinic upang magpatanong at sinabi ng doktor na ang dahilan ay ang sapatos na kanyang sinusuot. Nabugbog ang kanyang hinlalaki sa paa ng sapatos. Matapos ang check-up, hindi pa rin gumaling ang kanyang kondisyon. Sa huli, sabi ng doktor, dapat itong operahan sapagkat ang kanyang hinlalaki ay namamaga na at namumuti na rin. Nagdesisyon ang doktor na putulin na lamang ang hinlalaki dahil sa kondisyon nito. Kaya hindi na siya makalakad, ngunit si Papa ay hindi pumayag sa operasyon. Sa halip, may lolo ako na manggagamot. Sinabi ng lolo ko sa kanyang kapatid na tingnan si Papa, at doon hinawakan ng lolo ko ang kanyang ulo at sinabi na kinulam siya. Pinainom ang papa ko ng langis na tinatawag na lana. Sinabihan siya ng lolo ko na magkumot ng puti at susuuban siya. Nakaramdam si Papa na parang may gumagapang sa kanyang paa, at matapos ang ritual ng pagsuob, may mga itim na langgam na lumabas mula sa kanyang hinlalaki. Pinatay nila ang mga ito dahil galing daw ito sa nangkulam sa kanya. Matapos ng isang linggo, pinainom ulit siya ng lana.
Paghugot ni Lolo, ay may hasang ng isda doon sa hinlalaki ng papa ko. Pagtapos ng paghugot, parang nawala ng laman yung sa hinlalaki niya. After ng ilang months gumaling na siya. Hindi na siya bumalik sa doktor, pero hanggang ngayon, bakas pa sa paa ni Papa yung peklat ng pakhiwa sa paa niya, at sa tuwing nililinisan ko yung paa niya at nakakapa ko yung hinlalaki ng kanang paa niya, malobo ito. Pero kapag pinipisil ko, wala namang laman. Sa lahat ng mahilig mang-iwan, sana hindi nyo danasin ito. Buhay ang kapalit sa pagiging mang-iiwan nyo. Kung gusto nyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.